Mga par, sobrang lakas ng ulan dito mga par. Ah, grabe, parang bagyo ng mga par. Oh, grabe, sobrang lakas. Oh. Ah, grabe. Lakas ng ulan dito mga par. Woo! Forward, let's go. Wow! Lakas ng ulan. So, yun mga par, bumabaha dito mga par. Bumabaha na ito, ano, yung daan namin. Sobrang baha na, oh. Ah! Oh, no. Woo! Grabe, ang lakas. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo mga par, yung nasa, ano, sa, sa likod ko. Grabe, lakas talaga mga par. Oh, sobrang ginaw. Sobrang ginaw mga par, grabe. Dito ako sa labas mga par, ano, nagwa-wifi. Tapos biglang lumakas yung ulan mga par. Akalain mo mga par, kanina, ah, akala ko mahina lang. So ngayon mga par, sobrang lakas talaga sa ulan mga par, akalain mo. Oh. Ah. Sobrang, sobrang lakas ng ulan, tapos sobrang lakas ng hangin. Grabe! Ah! Yung kamera ko. Lakas talaga. Hindi mo akalain mga par, ah. Oh. Oh. Wala pa akong damit. Lakas. Akala ko mga par, kunti lang yung ulan. Akala ko, hindi yung... Oh. Oh, grabe yun. Oh. So, uwi na ako mga par. Sobrang lakas na ng ulan. Hindi na kaya sa pawis mga par. So, uwi na ako mga par. Sobrang lakas ng ulan. So, ito mga par, bumabaha mga par. Oh.
Bro, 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 par. Diba, par? Oh.